Shout out din ako ang asawa nga nasa Marahan.
Marahan?
Marilog.
Ah, Marilog.
Salamat, sir.
Bugas-bugas lang sa tay sa isang kilo.
Salamat kayo. Dako ra kay tabang.
Ikot-ikot lang ko.
Salamat.
Dito ko mga construction akong ginatagaan kay Agi Mantana. Ay, shout out ka, na kay shout out.
Mga Silvano pamilya.
Oh, oh, taga saan ka?
Shout out lang ko. Taga Kidapawan.
Sir. Morning. Ako ihatag sa inyo ha, okay ra?
Salamat.
Ha? Bugas ba? Sa isang kilo lang. Nako YouTube channel.
Dako ra kay tabang.
Kung hilig kag YouTube, follow lang na Lino Boy TV.
Lino.
Ko sir, sa isa lang mo bugas.
Boss, salamat kayo.
Kita na ko na sa akong YouTube, akong ginapalit og bugas. Man, akong ginahatag.
Salamat kayo.
Oh.
Follow lang tika.
Oh, so na kay shout out, pwede pod. Shout out ka? Nawagan ka sa imong asawa, shout out imong asawa nimo.
Ay, oh. Nakauna na. Shout out din ako ang asawa nga nasa Marahan.
Taga Panacan ka?
Ako mga Marahan.
Ah, Marahan?
Marilog.
Ah, Marilog.
Ako pong mga anak.
Ah, sige sir. Hingalan mo sir.
Joy.
Oh, sige sir. Ayo ayo sir.
Sige.
Init kayo.
Salamat, sir.
Bugas-bugas lang sa tay sa isang kilo.
Sige. Salamat kayo. Dako ra kay tabang.
Ikot-ikot lang ko.
Salamat.
Dito ko mga construction akong ginatagaan kay Agi Mantana.
Salamat kayo, sir.
Ala palabig pa init kay init kayo.
Lagi.
Sige sir, napa kay mga kauban dito?
Salamat, sir.
Ah, sige, hinay-hinayin ako sila hatag.
Sir. Salamat kayo, sir.
Sige sir, ah, sige sir.
God bless.
Oh. Sir, may buntag. Ngatag og bugas. Ha? Okay ra?
Sama na. Salamat kayo.
Arawan.
Salamat.
Oh. Ako nang kita, ako ang gipamalit og bugas, akong ginahatag.
Salamat po.
Ay, shout out ka, na kay shout out.
Mga Silvano pamilya.
Oh.
Shout out lang ko.
Oh, taga saan ka?
Taga Kidapawan.
Kalayuan mo gi abtan ay.
Oh. Diri ra ko nagtrabaho.
Ah, uli-uli lang ka.
Kanang tagas karong wala ko kauli karong Sabado. Sunod lang ko Sabado.
Ah. Kung naa kay YouTube, imong anak na YouTube, follow lang ni siya. Lino Boy TV.
Naka-sticker ya.
Oh, hutdan lagi ko.
Kanilang follow na.
Oh. Niya gilang palit na kong bugas akong makita sa YouTube, uman akong ginapangatag. Ang daghan ako gitagaan ng mga kauban dito.
Salamat ha.
Oh. Sa isa lang sa ta ka kilo ron. Dala kog duha ka sako lang. Urot-urot na pod.
Salamat. Kanang Sa akong trabaho niya mong gahi lisod kay
Oh, sige sir, salamat sir. Ayo ayo sir, eh, palabig pa init sir. Init kay panahon.